Isang simpleng kainan ng nakainan namin dito sa Manila. Simple man, pero yung mga pagkain nila dito eh siguradong magugustuhan nyo. Ang nagluluto nga dito eh yung nanay ni George o Graham Boy. At alam nyo ba, nung nineties pa nga daw itong kainan nila. Grabe, ang tagal na nila. Pero ang talagang binabalik-balikan at mabili daw dito eh yung palabok ni nanay na nineties pa nga daw nung sinimulan niya magluto at magbenta nito. Legendary na kung tawagin, no? thirty pesos lang to guys, makakatikim na kayo ng mabisa at masosi na palabok. Located sila dito sa Silay Street o kaya isearch nyo na lang sa Google Map para mapuntahan nyo agad. Dire-diretso lang guys, sabay kaliwa, dito sila makikita. Kaya sa mga taga Manila dyan eh, itry nyo na tong palabok at mga lutong bahay ng nanay ni George o Graham Boy. Ma'am, good evening po ma'am.
Good evening din.
At tanong lang po, kailan po nag-start itong kainan nyo po?
Mga nineties.
nineties pa.
Oo.
Ano po ano po yung mga tinda nyo po dito?
Dati ano lang, halo-halo.
Halo-halo. Noong nineties.
Oo, tapos, oo, tapos mga after ilang linggo, meron na kami sari-sari.
Mga sari-sari.
Oo, tapos may mga almusal na.
Almusal na tuwing umaga po. Ano-ano po yung mga almusal nyo tuwing umaga?
Champurado, sopas, lomi, pansit canton,
Champurado, sopas, lomi. Ang dami rin. Anong oras po kayo nag-open?
five o'clock.
five o'clock.
Oo.
Tapos sa tanghali, mga lutong ulam na po.
Oo. Bet.
Ah, pero ito pinakbet.
Mm-mm. Chicken curry, adobo, chicken curry, pechay nilagang baboy.
Ito adobo, chicken curry. Ito po, ano po ito? Ito po,
Ah, sop, ah, skinless, longganisa.
skinless longganisa.
Pechay na ginisa.
Pechay. Pag magkano po yung mga isang order ng ulam nyo po dito, ma'am?
seventy.
seventy.
Yung gulay, thirty-five.
Ano po yung pinaka bestseller nyo po pala dito? Balita ko may legendary na food trip daw dito eh.
Ah,
Hmm.
palabok, yung merienda.
Ayun talaga yung ano, pinakamabili yung palabok nyo po dito.
Oo.
Magkano po yun?
thirty-five lang.
Ah, thirty-five lang. Sige po.
Ay, thirty pesos lang, thirty lang.
thirty pesos? Ah, sige po, pa-order po ako nun.
Oo. Ilan?
Ah, isa lang po.
Okay. Ito siya. Tapos, lalagyan mo ng kanang chicharon. Yan. Paminta, bawang, fried bawang. Tapos, ito yung pinaka-sauce niya. Ito yung tokwa.
Grabe.
Ito yung impelia, yung taba ng baboy. Oo, yan ang papasarap dyan.
Ay, grabe.
Ito yung sauce niya. Kailangan mainit para masarap. Mm-mm. thirty pesos lang yan.
Guys, nandito nga pala ako sa may Santa Ana, Manila, no? Dito sa may Silay Street. Bali, nandito nga pala kami sa may karinderya ng, ano, karinderya ng mama ni George. Yung nagtitinda o nag-aalok ng Graham Bar.
Hmm. Graham.
So, ito nga pala yung kanilang pinagmamalaki na palabok. Bali, since nineties pa daw to. <laughs> Hindi pa pinapanganak si George. Man, may palabok na.
Hmm. May palabok na pare.
thirty pesos, makakatim na kayo ng panalo nilang palabok. Pero ito muna yung unahin natin, yung kanilang ano, lutong bahay man. Ito, nilagang baboy yung.
Uy.
Pagkano nga ulit to man? seventy?
seventy.
seventy pesos, di ba? Tikman natin yung sabaw. Mm. Gantong-ganto magluto si mama ng nilagang baboy man. Sakto lang yung kanyang lasa.
Mhm.
Ah, sarap. You know? Nilagang baboy sa malamig na panahon, man. Mm. Mm.
Gulay ah.
Mm-hmm. Healthy living yan.
Mm, healthy living yan ah.
Tol, kahit anong kainan eh, no? Walang makakatalo sa karinderya eh, no?
Walang makakatalo, tol.
Sarap. The best talaga yung mga lutong bahay, man. Mm. Buti na nga lang guys, may nabutan kami dito mga lutong bahay pa, mga lutong ulam. Ngayon, gabi na oh.
Paul, paulan na nga, tol eh.
Inabutan pa kami. Oo.
Tapos yung mga kapatid.
Ang kukulit ng pamangkin mo ah. <laughs>
Talagang ayaw mo na tigilan, tol. Ala- Nakikita ko sa'yo, nabubusog ka. Mm.
Man, wag mo muna akong sabihin, ang sarap-sarap ng kain ko eh.
Uy, sorry, sorry ah. Woo.
Teka, baka mabusog ako.
Uy.
Tikman muna natin yung kanilang palabok.
Oo nga pala, may palabok ka pa.
Ang sarap ng nilagang baboy, man. Yan, titikman naman natin kanilang palabok. Ito talaga dinayo namin dito guys, yung kanilang legendary na palabok since nineties pa daw. Tikman natin, thirty pesos. Hmm, totoo nga yung sabi mo, tol.
Totoo yan, tol.
Sarap. Tapos yung chicharon, malasa man.
Yan mo, tol. Nguyain mo yung chicharon. Talagang damang-dama mo yan.
Kaya nga eh. Yung crunchy, you know, yung chicharon, no.
Mm. Mas lalo magiging mabisa yan, tol, pag nilagyan mo pa nito.
Sige nga.
Kamalanse.
Kahit walang kamalansi, masarap na eh.
Oh, siyempre, pare.
Nalagyan natin ng kamalansi. Top. Ito chicharon, no. Ayan, oh. Mm. Chicharon, itlog. Guys, grabe. Panalo tong kanilang legendary na palabok. Try nyo to. Hmm. Panalo. Stay dehydrate.
Stay dehydrated.
<laughs> Mm. Solve.